Mga O F W, alam nyo ba, ang hirap ng trabaho abroad pero minsan nasasayang lang ang pinaghirapan dahil sa maling desisyon sa pagbili ng bahay. Kaya ito, Top five Mistakes at paano mo sila maiiwasan. Una, bumibili ng walang research. Kaya bago mag-down payment, alamin muna ang developer at project. Pangalawa, invest dahil lang may pressure. Uy, bumili si kumare, dapat ako din. Huwag ganon. Dapat ready ka financially. Pangatlo, nakatingin lang sa mura. Tandaan, mas importante ang location at quality kaysa sa pinakamababang presyo. Pang-apat, tiwala agad sa ahente na walang lisensya. Lagi mong i-check kung accredited seller sila. At ang pinakahuli, wala kang clear plan sa future. Ang bahay, hindi lang gastos, kundi dapat parte ng retirement at family security mo. Dito sa SaviaParkway, panatag ka. Proven ang developer, legal ang papeles at malinaw ang proseso. Kaya siguradong ang pawis mo abroad nagiging tahanan dito sa Pinas. Umuwi ka na sa sarili mong bahay. Umuwi ka sa SaviaParkway.